May surprise toys daw sa loob ng foam na to at tara tingnan natin. Meron ako ditong isang box na punong-puno ng foam. So nakalagay nga dito is 5 liters siya. Pero super gaan lang ng box na to. Inopen ko na muna para ma-check kung ano ba yung itsura ng mga foam. Medyo malaki din kasi yung pagkakabilog-bilog ng mga foam na to. So ang tawag nila dito is Ever Foam. And sabi ko nga sa inyo, meron daw mga toys sa loob. And possible na isa dyan yung makuha natin. Bawat toy na makukuha din natin is merong mga names. And sana yung mga dinosaurs yung makuha natin sa loob. Para makita nyo nga ng malapitan, ganito yung itsura niya. So foam siya na merong halong slime. Tinawag ko na si Charlie and Chino para mahanap na nila yung mga dinosaur dito. Or pwede din namang mga unicorn yung makuha natin. And dyan nga, kailangan nyo lang talagang mag-dig. Though masyado kasi siyang siksik, so medyo mahirap kunin yung mga foam. Plus, super sticky din kasi. At kakasimula pa nga lang namin, ito't may nakuha na kaagad kami ditong toy.
T-Rex.
Buti na lang at dinosaur yung aming nakuha at tingnan mo, pinag-aagawan na kaagad. At yung name daw nito is Gubby Bobby. So bali ganito yung itsura niya at in fairness maganda yung quality ng pagkakagawa ng toy. Pero sabi ko sa twins magdig pa ulit sila kasi para mahanap na namin yung iba pang dinosaurs. By the way, ganito nga pala yung sounds niya habang naghahanap ang twins. So inuna namin kunin itong mga kulay pink na foam. And iniisa-isa nga namin kasi baka makaligtaan namin yung mga toys. Maliit lang kasi siya tapos medyo magaan din. Chinek din namin tong yellow pero wala dito sa bandang ibabaw. Iniisa-isa ko din talaga kasi baka mas maliit yung makuha naming toy na susunod. Si Charlie, tingnan mo, talagang sinisilip pa niya. Next na try naman natin is dito sa color green. Kaso wala din dito sa ibabaw, so sabi ko baka nasa ilalim. Hinalungkat ko na talaga hanggang dun sa pinakang ilalim pero parang walang toy dito sa color green. Chinek ko na din tong yellow kung meron ba sa ilalim kaso wala din. And hinimay-himay ko talaga yan pero walang toy na nakasingit. Naubos na nga namin yung mga foam pero wala pa ulit kaming nahahanap. Dinoble check ko din kasi baka nga nandun nakasingit sa ibang kulay. Pero wala talaga kahit anong kapa ko dito. Naubos na talaga namin yung laman ng buong box pero wala nang lumabas. So nilagay na lang namin lahat ng foam dito sa table para mas mabilis naming mahanap. At dito na nga unti-unting nagmuryot ang twins. Sinabi ko kasi sa kanila na marami itong laman. So nag-expect sila na marami kaming toy na makukuha. Nakalagay din naman kasi dun sa box, diba? Pero ibig sabihin pala isa lang dun yung makukuha natin. So sa buong box, isang toy lang pala talaga yung nandun sa loob. Nag-expect din kasi ako kasi medyo pricey itong laruan na to. And nakalagay naman dun, super daming pwedeng makolect. So imagine kung ikaw collect mo yun, ilang ganito yung bibilhin mo. Diba? Luging-lugi.
This is Giganotosaurus.
Kaya ginawan ko na lang ng paraan, naghanap na lang ako dito ng mga maliliit na toys. At pasimple ko ang sinisingit dun sa mga foam. Buti na lang din talaga at meron ako dito mga nahanap. Nawaw, mali na naman kami dito sa toy na to.
Pass or pass.
Buti na lang din talaga at nagawan ko pa ng paraan. Sabi ko na lang sa twins, laruin nila itong mga dinosaur na to dito sa foam. Kaso hindi kasi sila mahilig sa mga ganitong toys. Binili ko lang din talaga kasi akala ko marami silang madidiscover na laruan sa loob. Anyway, at least alam na natin kung ano ba talaga yung laman ng ganitong box. Pero hindi talaga siya worth it.